Alright guys, good morning, good morning. So nakahuli na tayo. Kinain na tayo guys. So ang gagawin mo natin ngayon ay mag-trolling, trolling fishing guys. So shout out sa lahat ng viewers natin dyan, subscribers. So ito na naman po tayo, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-trolling. Alright. Unang strike natin guys. So ang kinain, yan yung ano, sky blue. Yan o. So meron pa guys. Kawan o. So may huli rin sa kabila guys. Isang ano lang ito, isang hinggilan, isang hook or isang uh, bali dalawa ang huli natin, kabilaan isa. Yan, dilaw ang kinain, dilaw. Yan. So pangalawa na natin to. Yan o.
Two thousand years later.
Bitaw. Ito huli, huli ito guys ha.
Strike, strike na naman mga kaibigan. Okay. So, ang kinain na naman guys ay yung balahibo ng manok. Na puti, yan o. So, aray. So, ariyan na naman natin.
Two thousand years later.
Alright, strike na naman. Huli na naman mga kaibigan. Hindi na natin patayin yung makina kaya medyo maliliit lang ang kumakain. Ayan o. Wow! <laughs> Pangalawa na ng dilaw. Ayan o. Alright. Ariyan na naman tayo. Okay guys, huli na naman. Dalawa. Kabilaan, may huli. Ito. Pero unahin natin na itong isa. Parang medyo malaki-laki ito ah. Parang medyo mabigat-bigat sa hilain. Okay. Malaki nga. Malaki nga guys. So, laki.
So meron pa dito sa kabila. Aroy, nakabitaw pa. Sayang. Woo! Alright guys, huli na naman guys. So strike na naman mga kaibigan. Alright. Ito na naman nakahuli oh. Alright, strike na naman ulit. Ito na naman ang kinain, dilaw. Alright, area na naman tayo. Okay guys, strike na naman. Paisa-isa lang, pero okay na, may huli. Alright. Huli na naman.
Two thousand years later.
Alright. Akin na, ito na naman. So ano to guys, tingga. Ayan o. Tingga lang.
Two thousand years later.
So ayan guys, so dito tayo ngayon sa Payaw. So dito sa ginabira-birahan natin dito sa laot. So bira-bira muna tayo guys. Grabe kakalma at ang ganda ng panahon. Ang kaso lang, so walang gaanong kawan tayong nadaanan. Kaya uh, daan muna tayo dito, magbira-bira tayo. So makakuha tayo kahit na pangulam o kahit na ano lang, kung anong makuha natin guys. So ayan, uh, shoutout na lang guys sa lahat ng viewers natin dyan, lahat subscribers, lahat ng mga O F W. So sa inyong walang sawang uh, pagsuporta sa ating channel. Salamat na sala salamat ng marami guys. Sa mga viewers ni Coco Marti at sa lahat ng viewers ng uh, Team Kalingap na sumusuporta sa akin, sa lahat ng uh, Team G S S Palawan supporters sa uh, pamumuno ni Ma'am Jus uh, Ugaldi. Ayan, sa lahat ng mga viewers natin, lahat ng subscribers, lahat ng mga O F W. So shoutout sa inyo lahat guys. So shoutout din kay Master Yam Clemente, saka sa Team Tula, kay uh, na kina Jin, Jin Style Vlog, yan, shoutout. At sa mga uh, walang sawang sumusubaybay sa ating channel. Shoutout kila Nanay Esperanza, yan, sa mga O F W. Shoutout sa inyo. Ah, ito na naman po tayo ngayon. Ah, tayo ay mag bira-bira or tinatawag nating uh, undak-undak, balik-balik. Dahil angat baba lang ang ginagawa natin. So awa ng Diyos at Dalawa, nalaglag pang isa. <clears throat> Okay, may kumain din guys, tatlong piraso. <laughs> Ah. Malaglag natin ulit, baka mayroon. Sana may kakain. Ganito talaga ito guys, halos hindi talaga sila kakain kapag malinaw ang tubig. Pero pag mahangin ito at medyo malabo-labo ang tubig, yan ang kain ng isda. Pero ngayon, hindi gaano kumakain. Kunti lang. Galunggong. Dalawang pirasong malaki. Pero okay na yan. Mamaya-maya, ah, makadagdag din yan guys, pang ulam. Ganyan lang talaga ang buhay. Weather, weather lang. Paminsan-minsan ay walang nahuhuli. Paminsan-minsan ay may huli. So, area.
Two thousand years later. Two thousand years later.
Alright guys, strike na naman. Medyo matagal-tagal bago tayo nakainan. Medyo maliit lang ito guys.
Alright. Ang kinain pa pa rin. Sky blue. Okay, area na naman tayo. So, wala tayo nakitang kawan guys. Ano lang tayo, crawling-crawling lang. So, may kumakain din.
Two thousand years later.
Yun guys, uh, namisugo tayo. So, may kumagat at nakahuli tayo guys. Ano kaya itong isda na to? So, bisugo siguro malaki. Ayan na. Uy, ang laking bisugo guys. Oh, bisugo. Laki oh. So, wala na tayo nakitang tulingan guys, kaya namisugo na lang tayo. Ayan. So, ariyan na naman tayo mga kaibigan. Sana makadagdag. So yan, uh, pakiramdaman natin kung may huli na. Uy, parang kinain na guys. Huli yata. Ay, huli guys. Kaso butiti. <laughs> Butiti guys. Oh, butiti. Kala ko bisugo na eh. Hirap tanggalin. Bitawan natin. Butiti pala nadali. Kala ko bisugo. Ariya ulit. Hindi naman ganun kalakihan to. Mga three grams, four grams. Anong isda kaya to guys? Torsilyo or ano?
Bisugo na malaki. Ayan. So, bisugo-bisugo lang muna tayo mga kaibigan. Ay, naku. Anong isda ang huli ko? Aroy, ano, puti. Bisugo guys, bisugo. Yun oh. Aroy, torsilyo guys. <laughs> Torsilyo ang huli natin. Buti hindi nakalagot. Oh. Torsilyo yung kanyang, buti hindi nakalagot. Ito ang kanyang buntot. Yung ngipin niya, oh, grabe talas. Tingnan yung ngipin niya guys. Kung gaano katalas. Grabe katalas yung ngipin niya. Buti lang, hindi nakalagot. Thank you Lord. Meron na tayong pang kilaw. Masarap yung kilawin guys. Sikap, sikap natin yung ating hook. Oh, line kung mayroong sugat. Aroy, may sugat. So, pwede pa siguro yan. Pa naman siguro malalagot yan. Area na yun. So, yun, area tayo guys.
Two thousand years later.
So, may kumain guys. Hindi malaki-laki. Anong isda kaya ito? Huli, huli. Pakol. Pakol o ano. Anong isda ito? Strike, strike. Alamin natin kung anong isda. Ba't lumutang na? Kimi. Kimi o ano? Lumutang. Kimi. Ito guys. Anong isda to guys? Kaya ito. Aroy, kimi. Kimi. Kimi guys, kimi. Malaking kimi. Malaki.
Oh. Oh. <laughs> Oops. Oh. Alright. Tingnan nyo guys, laki. Oh, yan dumidikit ito sa bangka. Yung ulo niya na ito. Dumidikit yan. Ganda ng itsura niya, oh. Tingnan niyo. Oh. Masarap ito ihaw guys. Ah. So ayan. Nadali tayo ng isang malaki-laki. Pang ihaw. Sarap yung ihaw guys. Kala ko malaki na talaga eh. Yung pala kingi. So area tayo. Area.
Two thousand years later.
So right guys, uh, uwi na tayo. Time check natin is alas tres na ng hapon. So update lang tayo sa ating huli guys. So yan ang ating huli. Yan. So mga ano na rin siguro yan. Tatlong kilo na rin siguro yung tulingan natin. Mag yung bisugo, mga dalawang kilo. So bawi na rin siguro tayo sa gasolina guys. Ah, wala talagang kawan tayo ma nakita guys. Ah, yan ay nadaan na lang natin na may kumakain kaninang maaga. So nung tanghali na ay wala na talagang kumain. So yun guys, hanggang dito na lang ang ating uh, update for today. At abangan nyo naman uh, susunod na vlogs natin bukas. So dahil di pa natin bukas. So yun, shoutout sa lahat and God bless all. And thank you very much sa inyong uh, pag-support and babus.